Hello mga palangga. Gumanda ang araw mga palangga. Siguro mga tatlong araw na to nag-ulan-ulan. Ngayon gumanda, lumabas ang araw. Doon banda meron na naman ginagawa oh. Yan oh, bagong ano. Dadami na naman dito ang mga kapitbahay. Ayan oh. Ginagawa na naman. Napuno na siya mga palangga. Dati wala naman, wala naman itong mga bahay. Ngayon, punong-puno na ng mga bahay. I-continue natin ang vlog natin mamaya pag-uwi ko ng bahay. Kasi andito ako sa ano ko, biyanan ko. Nag-extra ko. Kaya ayan. Tignan mo, nakagwantes pa oh. Mamaya continue tayo. Ayan mga palangga. Kakatapos ko lang dito sa biyanan ko maglinis. Oh my God. Ngayon, punta naman tayo doon sa aking bahay. At doon naman tayo maglilinis. Grabe ha. Kaya nga wala nang time talaga ako makapag-live mga palangga sa YouTube kasi wala, hindi kaya. Hindi kaya ng powers. Sa nakasubaybay sa aking vlog, nag-extra ako sa ano. Ay!
¿Y qué es?
Sí, ¿qué es eso?
Bueno, no. Luego. Está.
¿Era garbanzos eso?
Sí.
Joder, pensaba que es carne. Hay un net así.
Calla, esto para ti.
Ah. ¿Y dónde está tu coche?
Garaje.
Pues, ¿por qué no he visto?
Aquí es papada.
Guarda.
Ay,
Si no está por ti, eso no
¿por qué crees que está aquí?
Ayan mga palangga, eh, pagkatapos kong maglinis sa aking biyanan, dito naman ako sa bahay. Nagulat ako dahil hindi ko alam na nandiyan na pala yung asawa ko, nagluluto na pala ng aming pananghalian. Kaya nung pagbukas ko ng pintuan, nagulat ako <laughs> nandiyan na pala siya. Hindi ko napansin nandiyan na pala yung kotse niya sa garahe. Kaya iyan, sabi ko sa kanya habang siya nagluluto, pumunta siya sa terasa. Sabi ko, pumunta ka muna sa terasa dahil maglilinis ako at magbablog ako. Kaya yan, eh, hindi naman normally, namumoleste yan siya eh. Ayaw niya yung nagbablog ako sa bahay namin. Kaya sabi ko, matagal na akong hindi nakapag-vlog, kaya iba-vlog ko naman yung ating, ano, ng ak-, yung aking everyday life. Yan, ganyan lang ang ginagawa ko mga palangga. Uh, pagkatapos ko sa extra, sa bahay naman ako magtatrabaho. Ngayon, eh, Parang general cleaning ko na rin ito kasi yun, ito lang din yung time ko na makapaglinis sa bahay. Kasi minsan kasi eh, may lakad din akong iba. Kaya bihira ko lang talaga nalilinisan ng bahay mga palangga. Pero mas maano naman kasi sa akin yung vacuum eh. Mas, mas madalas sa akin ang vacuum. Pero yung pulido talaga, pati banyo, ganyan, banyera. Hindi ko yan nalilinisan. Lalo na yung magpulbo. Kaya ganyan talaga ang buhay ng, ng may bahay. Kasi ikaw talaga, wala namang ibang masahan sa aking bahay kasi ako lang naman ang babae. Mga lalaki man ang kasama ko. Kaya ayan. Ayan, nag-voice over na lang din naman ako mga palangga. Ikwento ko na sa inyo yung siguro nagtataka kayo kung bakit ako nagtatrabaho sa biyenan ko. Doon kasi kami nakatira ng two years mga palangga bago ko ipinanganak. Bueno, pagkatapos ko ipangan-, ipinanganak ang anak ko. Sa bago pa ako nanganak, nandun na ako. Hanggang sa nag one year old ang anak ko. Doon kami nakatira sa kanya kasi kung nga, uh, kakaumpisa pa lang namin. Kaya suhito na ako, kumbaga sa Bisaya, suhito na ako sa bahay niya. Ngayon, nakapagbukod na kami, nandito na kami sa bahay namin. Eh, di silang dalawa na lang matanda. Ngayon, kailangan, kailangan niya ng katulong sa bahay kasi ang bahay nila up and down. Eh, ayaw naman niya magpapasok ng ibang tao kasi nga hindi sila sanay, wala man silang katulong noon. Hindi sila sanay. Ngayon, nag-offer ako. Sabi ko, total, meron namang time na panghapon lang ang trabaho ko sa bar. Eh, Miyerkules lang ako tsaka Sabado ano eh, balikan eh sa bar. Kaya free ako ng morning. Kaya nag-offer ako sa kanya. Napapasukan ko siya kahit two hours. Sabi ko pa nga, Monday, Tuesday, Thursday, Friday ko siya pasukan eh. Kahit nga day off, sinabi ko sa kanya. Ngayon sabi niya, hindi mo kailangan akong pasukan ng araw-araw kasi kailangan lang daw niya yung mas o menos mag-general cleaning sa kanyang bahay two times a week. Ngayon, nag-offer ako sa kanya pero hindi ako nagpapabayad mga palangga. Siyempre, <coughs> excuse. Siyempre, doon kami na, nalibre na kami doon eh, nung, nung mapdos pa ako eh. Kaya parang pagtanaw ng utang na loob, siyempre, di ba? Ngayon, ayaw niya. Ayaw niya na pumasok ako, maglinis ako sa bahay niya na wala, wala akong sahod. Kasi kung ganyan lang din naman na ayaw ko magpabayad, wag na lang daw akong tumulong. Pero kailangan talaga nila ng tulong mga palangga kasi ang lalaki kong biyanan, hindi, wala talagang alam yun sa bahay. Hindi talaga yun natulong. Talagang senyorito yun. Mag-ano lang yun, magbasa-basa lang yun ng newspaper. Pero yung babae kasi ang parang na, natambakan sa lahat ng, ng gawain. Siya pa ang nagluluto. Noon kasi, ganun daw kasi ang situation nila. Yung lalaki daw kasi ang, ang parang ah, may trabaho kasi yung biyanan ko talagang home, ikananay talaga siya. Kaya siya lahat, hands-on siya sa mga anak niya at diyan lang talaga siya sa bahay. Ngayon, medyo nagkaroon na siya ng sakit sa ano mga palangga, sa katawan.
Siyempre, tumatanda na. Eh, sumasakit yung balikat niya, hindi niya na masyadong maimobile. Parang kumbaga hindi na flexible ang balikat niya. Meron na siya mga parang nananakit na ang mga buto-buto. Yung mga kasukasuan, ganyan. Ngayon, ang ginawa, ang ginawa ko, pumayag na lang ako sa gusto niya kasi kailangan talaga niya ng tulong sa paglilinis ng bahay niya. Ngayon, one time, inofferan ko siya na kung gusto mo, hanapan kita ng talagang uh, maglilinis ng bahay mo, ng yung di kumpiyansa ba, yung talagang mapagkatiwalaan. Kaya lang, habang pwede pa daw ako, ako lang daw muna ang gumawa. <laughs> Talagang gusto niya. Talagang gusto niya na ako ang nandun na maglilinis sa bahay niya. Kaya pumayag na lang din ako mga palangga. Eh, wala naman akong magagawa. Isa pa, sa sobrang bait niya mga palangga, two times a day, two times a day, two days out, for one week lang ako pumapasok sa kanya. Tapos tigdadalawang oras lang yung mga, mga palangga. Bali, apat na oras in total for one week. Binabayaran niya ako ng three hundred monthly. Kaya syempre, extra income ko na rin yun yun. Diba? Sabi ko nga sa kanya, bayaran mo ako ng per hour kasi umaabot lang siya ng one hundred eighty monthly. Ayaw naman niya. Kaya parang pumapatak ang uh, <laughs> per hour ko sa kanya ay fifteen. Kaya sa sobrang bait talaga niya, sinasabi niya, uh, para yan kung, kung ayaw ko daw tanggapin, ibigay ko daw sa apo niya. <laughs> Pero syempre, tinanggap ko na at iniipon ko kasi total, meron din naman akong monthly na nilalagay sa account ng apo niya. Kusa man yung nagkakaltas, automatic man yung nagkakaltas sa bangko ko. Kaya iyon, por lo menos, meron akong extra income pagdagdag talaga sa aming gastusin dito sa bahay. Dahil hindi naman ibig sabihin, eh, kumot malaki ang bahay namin, mayaman na. Siyempre, meron kami mga bayarin, tax, naming tax sa bahay, uh, sasakyan, eh, alam naman natin ang gastusin dito sa ibang bansa din, parang Pilipinas, lalo na pag pera nila ang gamitin natin, alam mo yun. Tapos, yung, yung pang araw-araw na ano, na gasolina, siyempre kailangan may budget ka dun. Tapos lalo ang pagkain, lalo na lumalaki ng anak namin, at eh, pinakahandaan din namin kung anong kurso ang kukuhanin niya. Kaya ganyan ang uh, sitwasyon namin dito sa abroad. Kaya yun, naikwento ko lang kasi minsan kasi hindi maiwasan, uy, bakit to si Txatta nagtatrabaho sa biyenan niya, di ba? Siyempre meron talagang iba na mag-iisip bakit. Kaya yun, maganda na yun, na-explain ko. Kasi ayaw nga niya nang walang, wala siya masyadong tiwala pag ibang tao ang papasok sa bahay nila. Kasi dalawa lang talaga sila sa, sa bahay. Sa sobrang laki ng bahay niya, kailangan talaga niya ng tulong. Kaya minsan naman, pag day off ko o, o vacation ako, medyo hinahaba-habaan ko ang oras. Hindi lang ako dalawang oras naglilinis. Maabot din ako ng apat na oras kasi merong mga places na gini-general cleaning ko. Minumove ko yung mga ano niya, yung mga estante ba ang tawag yan? Mga mesa-mesa para ma- malinis sa ilalim. Pati yung mga kama, yung kama nila. Yan, mga sofa, yan, minumove ko yan. Lalo na pa nagfo-floor wax ako kasi ang sahig po nila, mga palangga, ay kahoy. Yung mga old style talaga, hindi katulad ng sa bahay namin na mas moderno na ang ano niya, yung sahig. Kaya mas mabilis, mas madali linisan. Mabalik pala tayo dito sa bahay namin mga palangga. Ito palang banyo na nilinisan ko. Sa mag-ama ko lang yan. Sila ang gumagamit yan. <laughs> Tapos dito sa kabila, kung nasaan ako ngayon, yan, ako lang din naman naggamit. Kaya lang, nandyan yung kanilang ihi, ano yun? Ihianan ng lala, panglalaki. Maliit lang itong banyo mga palangga kasi nirequest ko talaga yung banyera. Kaya sabi ko, lahat ng nandyan ay lahat gamit ko. Yung mga pang makeup ko, mga krema-krema ko, ayan. Yung isa, nagsabi na sa akin na malapit na maluto at kakain na kami.
Palangga, maligo muna tayo kay baka ilabas ako ng as husband ko. Kaya naglaba na din ako habang nandito ako sa banyo. Nilagay ko na yung aking washing machine. Kaya antabayan na yun ang vlog natin mga palangga kasi tareya to sa bahay.
Baka mamaya pati pag, <laughs> pagpaligo mo, i-video mo. <laughs> Huwag ng asawa ko eh. Ngayon, pero malilinisan ko din. Uh, bago ako maligo, linisan ko muna itong banyera ko. Kasi ako lang naman nagamit ito eh. Kasi tiyan mo talsik-talsik na oh. Kaya mag-antabay lang kayo mga palangga.
Ayan na nga palang aming ulam mga palangga. Nagluto, nag-ano siya ng urno. Ewan ko kung ano yan. Basta siya ang bahala sa pagkain na, na, namin. Chorizo ata yan eh. Chorizo tsaka papada. Tapos, nag-ano din siya ng garbanzos. Garbanzos yan dito eh. Ewan ko kung ano yan sa atin. Ayan mga palangga. Oh. O, di ba? Kiboy na pinta. Tapos, apart, aparte pa doon sa garbanzos, nag-ano din siya ng parang fideos. Tapos, yan na yung kinalabasan ng kanyang gi, gi-oven na karne. Masarap siya mga palangga. Tsaka siya talaga ang nagluluto sa pagkain ko dito mga palangga. Hindi talaga ako nakikialam sa kusina. Kaya siya din ang nangungumpra ng mga ano, ng mga anong tawag nun? Pagdating sa pagkain, siya ang namamalengke. Ako naman, namamalengke ako sa gamit sa bahay. Di ba, mga sabon, mga pan, sabon panlaba, ganyan. Yan ang kinukumprar ko. Tsaka yung mga, anong tawag niyan?
Si luego metes ahí.
Uh, mga papel higieniko, yung sa banyo, basta kusas ng sa bahay. Ayan mga palangga, tingnan niyo ang ebidensya.
No me sale.
Busog ang bitok ni, ni Chata, oy.
Manga postre.
No cantidad esa hija.
El stick oh.
¿Eh?
El stick por ahí.
¿Eh?
El stick oh. Chocolate.
No que te salgan canas.
Ya tengo canas.
¿No ahora?
Mga palangga, time to relax.
Time to relax, Sila.
<laughs> Axila. Mira que blanco la axila tú. Más blanco que la mía.
No me saques por ahí.
<laughs> Luego va a buscar a su hijo.
¡Cállate! ¡Cállate! Pensaba que era una salpicadita. ¿Por eso?
Pues te toca limpiar, tío. Kabadlungon.
Déjalo, ya limpio yo.
De verdad.
Come, come. Come, no pierdas el tiempo.
What the fuck? Ngayon mga palangga, tapos na ang maliligayang descanso ni Chata. <laughs> Preparing na naman sa work ko sa bar. Kaya, ayan. Nagbali, nagsiesta na ako niyan mga palangga. Nakatulog ako ng mga thirty minutes nung pag-alis ng anak ko kasi nag, ano siya, may, may, ano tawag siya, training siya sa football. Hinatid ng ama. Kaya nakatulog ako ng thirty minutes tapos nagpa-alarm clock ako. Ayan, bihis na naman si, si Chata para sa, sa, pang, sa trabaho ko talaga na panghapon. Kaya ayan, minsan nakakatamad kasi lalo na uh, kumudong-kumudo ko na sa sofa. <laughs> Tapos sabay, kailangan mong pumasok sa panggabi. Mas, ako para sa akin mga palangga, mas gugustuhin ko magtrabaho ng pang-umaga. Katulad ng, ng oras ng asawa ko. Ang trabaho niya ay seven to two.
Ayan mga palangga, tapos ko na ipusod ang buhok ko. Sus, grabe ha. Ginagamitan ko ng ganito mga palangga oh. Yung wet shine kasi kulot. Meron pala akong i-share sa inyo mga palangga. Ito oh. Deodorant ito mga palangga. Alam mo yung nagpakahirap ako sa Pilipinas mag, magbili ng tawas. Nagbili ako ng tawas pag may uwi ng Pilipinas. Nagpapabili ako kaya lang may ano man, may expiration pala ang tawas sa atin. Ayan mga palangga oh. Nilagay ko pa dito kasi pinag-isa ko na. Oh, tawas yan. Ngayon, sa kakasuri-suri ko doon sa supermarket, meron pala dito tawas na bato na. Tingnan mo, basain mo lang ng konti sa ano, tsaka mo ilagay sa kilikili. Tinikman ko, tawas talaga siya. Pero ano siya, ginawa nilang solid. Kaya kung sino yung dito mahilig, mga Pilipina mahilig dito sa Bilbao ha, mahilig mag magtawas. Ayan, meron na po. Meron sa Mercadona. At ito, binili ko to sa Supeco, dito sa Berango. Sa Mercadona, meron din. Iba nga lang ang tatak, pero pareho lang. O, di ba? Ngayon, mga palangga, maglalagay ako ng Lalagay ako ng sunblock kasi tinan mo, tinagyawat nga ako. Kasi ano tawag yan? Naggagamit ako ng, alam mo yung lababahiyas? Mainit ang ano? Mainit yung kanyang singaw. Eh, alam mo na, para hindi lumala ang ating melasma. Mm. Ayan. Konting lipstick. Eh, ready to go na. Doon naman tayo sa work, mag-vlog mga kapalangga. Pag meron akong pagkakataon. Para makita niyo yung aking daily. Nag-ano pala ako, nag, natulog ako mga thirty minutes. Ngayon, bago tayo bababa, i-dryer ko din yung aking labahan. Ayun mga palangga, papasok na tayo sa trabaho. Ganito lang palagi ang ating ang ating daily life mga palangga. Pagkagising, trabaho na agad. Katapos konting pahinga. Yung kain lang tsaka yung parang idlip. Tapos work na naman. Hanggang gabi na ito mga palangga. Gabi na ako nito makauwi. Kaya try natin i-vlog doon sa ating work pagka nakaalis na yung amo kung ano yung kung ano yung ating ganap. Kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapag-upload ng video. Kaya mangungumusta ako tsaka mag mega love shoutout lang ako sa mga Txatta's Babies at uh, salamat sa patuloy na suporta ninyo sa akin. Kahit na wala nang palaro si Txatta, nandyan pa rin kayo. Kaya maraming maraming thank you. Thursday today mga palangga dito at uh, sa ngayon hindi pa umuulan pero dito talaga ang panahon pabago-bago na. Bari, bali autumn na ngayon, otonyo. Nung dia nung dia twenty-two lang siya nag ano nag nag-otonyo kasi tapos na ang summer dito pero maano pa din ang panahon.
Mainit pa din, eighteen grados. Kaya lang, just in case, kailangan mo talaga magdala palagi ng ano, blazer. Ayan mga palangga, kakapark lang natin. Time check, magpo four na. Kaya yun ang pasok ko ngayon sa work. Pasok na naman si Chata.
Ahora sí que te has dejado tranquila.
Sí.
Demasiado, ¿no?
Demasiado, eh.
Bueno, pero para ti te escapas, ¿no? Para ti cierra.
Sí, la ticket. Pero viene pronto, ¿eh? No viene los, los veinte.
veinte ya. Es un día raro, ¿eh? No sé cómo.
Sí, es muy raro.
Mañana también, ¿eh?
Sí. Mañana es porque
Ya por eso no, por eso arriba.
<laughs> Vendrá.
Puedes arriba si
Ah, sí, es verdad. Sí.
Es que son los jueves arriba.
Igual es por eso también. No bajan a...
No, no, porque es día raro, pero no. Supuestamente está vacía había gente.
Ya.
Bueno, ¿cómo va el picado?
Bueno, ahora voy a picar.
¿Va bien? Venga, pues. De mí no, cuando estés partiendo no te acuerdes de mí, a ver si... <laughs> Venga, pasa buen día.
<laughs> Venga, hasta luego.
Ayan mga palangga, binidyo ko yung mga sobrang pinchos. Grabe, ang daming sobra. Napulga na nga kami sa kakakain. Napulga na ako sa kakakain ng, ng mga tortilla mga palangga. Ngayon naman mga palangga, nag-prepare na ako poco, poco a poco para magsarado na ako. Malapit na na mag ten eh. ten hanggang ten ako ganyan mga palangga, nag-aantay ng client. Pero habang nag-aantay ako, nag-a-advance na ako ng mga linis-linis para pag sarado ko, kunti na lang yung aking, aking gagawin. Pero kahit na ganun mga palangga, marami talaga akong ginagawa. Kasi bukod pa yung sa bar tapos sa kusina. Tingnan nyo naman mga palangga, ililigpit ko pa yan yung sa kusina. Tapos magluluto pa ako ng patatas para kinabukasan ready na para gawing tortilla ng aking amo. Tapos hindi, hindi lang, hindi lang yan, bukod pa dyan, mag, magbabalat ako uli ng panibagong patatas, mga isang balde, para naman sa Friday na lulutuin ko. Kasi pag tuwing Friday kasi mga palangga, meron akong pincho pote. Matagal akong ano yun, nakakauwi kasi imbis na ten ang sarado ko, eleven ako nagsasarado. Kaya mga twelve na ako nakakauwi ng bahay. Tapos marami akong tao niyan. Kaya wala na akong time para magbalat ng patatas tsaka maghiwa. Kaya ang ginagawa ko, Thursday pa lang, nagpe-prepare na ako ng dalawang balde. Yung isa, yun yung niluluto ko for, for the next day, sa Friday. Tapos yung ipe-prepare ko na, na hinahanda ko, humulan ko lang siya ng tubig. Yun naman yung lulutuin ko sa Friday night para sa Sabado. Kaya ganun mga palangga, kahirap ang trabaho. Kaya, kaya minsan nga napapaisip ako, grabe pala ang, ang kumita ng pera, ang hirap. Kaya sabi ko, maabutan ko pa kaya ang ano, ang hubilasyon, yung mga nagpipensyon. Baliktad nga mga palangga eh, kasi yung mga nagpipensyon ngayon, katulad nila Kaabos, gusto pa rin magtrabaho. Pero ako nga, pagod na ako sa katrabaho mga palangga. Kasi twenty years old pa lang ako, nagtatrabaho na ako eh. Kaya kung napapansin niyo mga palangga, puro na ako ugat sa kamay tsaka sa paa, lalo sa paa mga palangga. Naoperahan na ako sa vari-, varicose, varicose veins. Tapos ngayon, magngulngul pa rin siya. Lalo na pag winter mga palangga. Kaya talagang nagagamit ako ng medyas na yung masikip, nabibili yan sa pharmacy mga palangga. Mahal pa naman. Eh, syempre, la-, yun araw-araw ang ginagamit ko para makaagwantar ako sa kakatayo. Eh, mahal. Pwede naman siyang hingin, hingian ng ano, ng reseta sa doktor para kalahati lang ang mabayaran ng mga palangga. Pero nahiya naman din ako na lagi akong nanghihingi. Kaya sarili ko na lang pera ang binibili ko, sarili kong kita. Kaya mga palangga, uh, parang napapagod na rin ako sa kakatrabaho mga palangga. Kaya sabi ko nga sa sarili ko, uh, pag nagbakasyon ako o lo que sea, talagang Bahala na, magdisfrutar talaga ako sa bakasyon ko kasi pagkatapos ng bakasyon, trabaho na naman, kayod na naman. Kaya pag may nagsabi sa akin na marami na akong pera, o sige, tanggapin ko na lang. Sana magdilang anghel sila kasi tingnan nyo naman ang trabaho mula pa kaninang umaga, nakilos ka na. Kaya bawal talaga ang tamad dito sa ibang bansa. Ngayon, eh, ganun talaga kasi pinanganak tayong mahirap. Kaya mga palangga, ano lang yan, anong tawag yan? Good vibes lang palagi para hindi tayo ma-stress sa buhay. At, at lagi lang tayo nakasmile para hindi tayo tatanda agad. Pero pag napapansin nyo talaga mga palangga, pagod na rin ang katawan ko sa kakatrabaho. Kasi ilang taon na, twenty. twenty-five years na ako nagtatrabaho kasi twenty years old man. Ano, hindi pala. <laughs> Mali-mali naman to si Txatta mag-ano. twenty years old ako nag-start nagtrabaho eh. Eh, two thousand twenty-five na, two thousand one pala ako pumunta dito. O, di yun mga ganun, mga ganung years na nga ako nagtatrabaho. twenty-five years, tama pala ako kitunta. Kaya yan mga palangga. Yan palang dala-dala ko na patatas na isang balde mga palangga. Yan yung first batch na aking nabalatan at nahiwa-hiwa. Ngayon, meron pa akong isa pa doon sa bar. Doon ko yun siya babalatan tsaka hiwain para kita ko kung may papasok na client o hindi. Ayan. Eh, mien-, mientras, sinasalang ko na yan mga palangga habang may, may ginagawa din ako doon sa bar para pag, pagdating ng na, natulong sa akin sa paglilinis, free na yung kusina at hindi ko siya ma-, maistorbo. Ayan mga palangga, wala na akong tao. Time check tayo. Ayan o. nine thirty pa lang. Ang sarado ko ay ten. Pero magsasarado na siguro ako ngayon mga palangga kasi walang tao. Nag-advance-advance na rin, na rin ako. Ito pinakahit ko yung maglinis. Lahat ng nagamit, lahat ng bitrina. Oh, nilagyan ng pinchos. Hindi ko pa natapos ang patatas. Ginawa ko na in advance kasi bukas may pincho puti ako, hindi ko yan magawa. Ito yung mga sobra, napurga na ako sa mga sobra. Dadalhin namin yan nung ka, ka, kaano ko sa, katulong ko dito sa paglilinis. Tapos, iririnar to. Ito, ito, ito mga na, mga nagamit ko. Tapos, linisan ito. Kapitera.
Ito, patayin, lahat, sahig. Kaya yan mga palangga. Ayan, ayan yung vlog natin for today. Kaya siguro hindi ko na antayin na, na nandun ako sa bahay. Magpapaalam na ako dito. At huwag kayong magsawang magsuporta sa akin. At uh, antabayanan nyo lang ang ating susunod na palaro dahil babalik ako sa pagpapalaro. Eh, mag-ipon lang muna tayo ng ating pampalaro mga palangga. Bale, mag-ingat kayo palagi at uh, God bless us all. And huwag kalimutan na mag-smile palagi at huwag ipatambay ang problema sa bahay. Uh, sige mga palangga, hanggang dito na lang ang ating vlog. Hindi ko na antayin na makauwi ako ng bahay kasi mga one hour and a half ako nandito maglilinis. Ito pinaka-hit ko. Kaya antabayan, antabayanan nyo na lang ang susunod nating vlog mga palangga. Thank you for supporting me always. Bye-bye!